Bilang isang cardiologist, mahalaga para kay Dr. Saludes ang malusog na pangangatawan. Kaya kung libre ang oras nito, nag-eehersisyo ito kasama ang kanyang pamilya. Kaya naman sa SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., inihayag nito ang pagbubukas ng mga pasilidad ng Philippine Sports Commission sa publiko.
Sa kabilang banda naman, nakikita natin ang sobrang pagtaas naman ng timbang ng ating mga kababayang edad 20 at pataas. Kaya sikapin nating maging mas aktibo ang ating pamumuhay araw-araw. Simula ngayon, bubuksan ng Philippine Sports Commission sa publiko ang kanilang mga track and field oval sa Pasig, Maynila at Baguio.
Malaking bagay kasi number one, mabibigyan ng pagkakataon yung young athletes from the grassroots, sa youth, sa varsity, sa mga student athletes hanggang sa middle-aged people, working professionals like me.
Anya, mahalaga ang pagkakaroon ng ganitong pasilidad para maiwasan ang sakit sa puso at iba pang uri ng sakit.
Malaking bagay kasi ako bilang cardiologist, ang nagbago sa aking practice, nakakita na tayo ng mga mid-20s pa lang inaatake na sa puso. So, ang pagkakaroon ng regular exercise and physical activity, pag-iwas sa obesity is a very essential part sa prevention ng mga heart disease.
Maliban kay Dr. Saludes, sinamantala na rin ito ng ilang atleta para makapag-training.
Para sa akin po, naging mas okay yung ganito kasi hindi naman sa lahat is nakakapag training sa athletic ball kasi may mga ibang lugar din na malalayo. So maganda yung ginawa nila na free sa lahat.
Actually, natawa kami at masaya kami na nag-open na tong oval na to. Kasi maganda na rin siya tapos libre pa siya.
Bagamat bukas na ang oval sa Teachers Camp, limitado lamang ang maaaring takbuhan ng publiko. Tanging ang lane 6, 7 at 8 lamang ang maaaring gamitin ng publiko habang ang lane 1 to 5 naman ay para sa mga atleta ng PSC. Para makapasok dito, kailangan lamang magpresenta ng valid ID at magrehistro. Bukas ang oval mula alas 3 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Puspusan na ang paglalagay ng floodlights para matiyak ang kaligtasan ng publiko lalo na sa gabi. Ron Maranan, RNG News.